Pag tinanghali, uminit ang araw niya, bahala ka sa buhay mo. Di na punta sa palengke.
Aalis daw kami eh.
Ayoko nung puntang palengke may.
Eh, pera ko po. Alis daw kami eh.
Kain ka? Pahingi ako. Subo, ah! Subo, ah! Ah!
Marunong ka na ha, nagtuturo na to palabas, oh.
Subo ako, sopi.
Ha? Oh, sa labas.
Ito na lang akin. Ito na lang akin.
<laughs> Pupunta kami sa labas.
Okay. Sige.
Oh, doon na raw, oh. Kami pa. Saan? Sa labas.
Kanin pa po.
Oh, sige, punta ka doon. Bibili si mama.
Hindi naubos ko.
Oh.
Dagdagan mo pa.
Sige, ubusin mo muna yan.
Oh, Kokong, doon daw sa labas kayo, oh.
Ayoko, masakit pa ako.
Sa labas. Lakad, lakad. What? Dapat na. Oops, oops.
Sino? Si baby? San? Huh?
Ayan na.
Ayan na yung tiyanak!
Baka humawak sa ano yan.
Eh.